Tinatayang nasa two million pesos halaga ng shabu ang nakumpiska sa buy-bust operation ng mga operatiba ng P D E A ten at Kalilangan Municipal Police Station sa Barangay Central Poblacion, Kalilangan, Bukidnon nito lamang ika-anim ng Agosto taong kasalukuyan. Ayon kay Police Captain Romeo Arcelia Junior, Officer in Charge, Kalilangan Municipal Police Station, ang mga naarestong sospek ay kinilalang si alias Udak, dalawampu't tatlong taong gulang, lalaki, residente ng Nabunturan, Davao de Oro at kinilalang high-value target. Si alias Samantha, labing siyam taong gulang, babae, residente ng Montevista, Davao de Oro at kinilalang newly identified drug suspect. Sa ikinasang operasyon bandang alas onse kuwarenta y tres ng gabi ay nakumpiska mula sa mga suspect ang mga pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na two hundred ninety-eight point two zero grams at may tinatayang standard drug price na two million twenty-seven thousand seven hundred sixty pesos, isang cellphone, isang one thousand pesos na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga non-drug items. Ang mga sospek ay naharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Camp Vicente G. Alagar, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Sarah Vemba Tumalaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.